Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagba-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri ng halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tips tutorial tungkol sa mga iba't ibang uri ng natural na gamot. Nagba-vlogs din po ako sa iba't ibang natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. And i-likes na rin po ninyo, i-share po ninyo kung mahilig po kayo dito sa binablogs ko at tips tutorial tungkol sa iba't ibang natural na halamang gamot. I-share na rin po ninyo sa friends and family at iba pa ninyong kakilala. Bali ang i-vlogs ko po sa inyo ngayon, yung gamot sa sakit sa puso, nakapag-rest kapag kayo kumain ng ubod nito. Ganon din po sa kontra sa kidlat. Alam niyo yung kidlat, yung kapag tinama yun yung dumadalit siya, di ba? Yung pag naulan siya, kumikidlat, di ba? Popular naman sa atin yan, yung natatakot tayo kapag may kidlat. May namamatay pa nga sa kidlat, nasusunog kapag tinama ka ng kidlat. Ito po, dalawa po yung kuwan nito gamit halaman na to, bunga. Ang halaman na bunga ay ginagamot sa sakit sa puso, nakapag-rest siya kapag kumain ka. Pwede po ninyong isama yan sa mga niluto na ulam, kagaya ng ginataan na hipon, ginataan na isda, o sa mga gulay. Medyo mapait-pait po ang lasa niya ang bunga na gulay. Ito po. Nakikita po ninyo sa taas na yan, yan. Yan. Yan po yung bunga. Yan. Yan, tinuturo ko na yan. Yan bunga po na yan ay ginagawa din na nganga ng mga sinaunang tao. Kukuha ng bunga na yan, tapos bibiyakin nila, yung nasa loob niya kinukuha. Tapos yung mga shell, kagaya ng tapalang, yung kind of shell, ginagawang abo yun, isasama yan nga sa nganga yung bunga niyan, yung hinog na o yung tuyo na, yung, yung ibutod lang niya yung laman. Tapos ikmo, binabalot sa ikmo. Yan po yung inanganga ng mga sinaunang matatanda, pampatibay din ang ngipin ang nganga. Yan po yung gamot sa sakit sa puso. Igugulayin ninyo yung ubod na yun, yun. Yung green na yun, may ubod doon. Pwede ninyo ilagay sa sinigang na isda, sinigang na baboy. Medyo mapait-pait po ang lasa niyang gulay niyan. Pero magre-rest po yung sakit ninyo sa puso kapag nakakain kayo ng ubod na yan. Kung one hundred percent na o eighty, magiging forty kapag kumain kayo ng, ng ubod ng bunga na yan. Yan. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Ito yung katawan ng bunga. Yan. Tapos ganito po siya. Yan. Ito. Ito yung bunga niya. Yan. Pag nahinog na yan, ginagawa nga nga yan yung laman sa loob. Pag halimbawa naging pula, binabaak. Yung nasa loob niyan, yan yung ilalagay sa mga kagaya ng sinunog na balat ng tapalang. Yun yung apog kung tawagin. Tapos may ikmo, binabalot, ginanganga, nakakatibay ng ngipin. Yan po yung pinakang sigarilyo nung una. Kaya Nga nga ang tawag dyan yan. Ito naman bunga. Yan yung katawan niya. Tumataas po yan, yan oh. Oh. Tingnan niyo po mabuti ha. Baka hindi pa nyo kilala. Yan. Yan yung bunga. Ang tawag ay bunga. Ayan, dami, di ba? Oh, yan. Ayan pa, oh, taba. Oh. Ngayon, para hindi tamaan yung bahay ninyo ng kidlat, itanim ninyo sa uh, hilaga. Timog hilaga. Ito, hilaga yan. Nakikita po ninyo itong pisto ng bahay na to. May tanim siya na bunga. Ang ibig sabihin, kontra siya para hindi tamaan ng kidlat. Yan o. Hindi lang ninyo makita kasi mataas. Yan. Yan eh, eh, kuha nyo, di ba? Yan. Kontra yan sa kidlat, kaya tinaniman yan dun sa yung sa ano, sa hilaga ng bahay para hindi tamaan yung bahay niya ng kidlat, di ba? Para hindi siya tamaan. Yan po yung gamot sa sakit sa puso. Kung may sakit kayo sa puso, magre-rest po yung sakit niyo sa puso. Kapag kumain kayo ng gulay niyan, nilahok ninyo sa mga lutong ulam, kagaya ng isda nga, karne, lalo kung adobo sa nyug. Masarap po yan. Mapait-pait lang ang lasa, pero kung siya healthy naman siyang kainin. Yan. Papakita ko po ulit ha, ganyan yung katawan ng bunga. Yan. Tapos tumataas siya ng ganyan. Ganyan yung bunga niya. Yan. Yung green na yan, yung ubod. Ang gagawin niya, kinukuha yung doon niya pinuputol. Yung puti niya, yung pinakang mura, ginagawang gulay. Yan po yan. Yan. Tapos ganito yung bunga niya. Yan. Pag maliliit pa po siya, ganito po ang style niya pag maliliit ang bunga. Para marami po kayo matutunan sa akin yan. Ganito po siya. Yan. Yan. Maliliit pa siya, yung anak ng bunga. Yan. Yan po yung bunga na yan. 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 Meron po kayo ba natutunan sa uh, binlags ko ngayon tungkol sa sakit sa puso na ginagamot ng natural na gamot? Kagaya ng itong bunga nga, yan po yung talagang magre-rest talaga kapag may sakit kayo sa puso. Kung halimbawa eighty percent magiging forty percent kasi magre-rest siya. Ang halaman na bunga, ginugulay, hindi lang ginugulay na na panggamot sa sakit sa puso, pwede din pangontra sa kidlat. Yung pinakita ko sa inyo na sa hilaga, doon nyo itatanim kontra sa kidlat para hindi kayo tamaan ng kidlat ang bahay ninyo. At hanggang dito na lang po. Sana po ay mayroon kayo natutunan sa pagbo-vlogs ko ngayon. Thank you for watching. I am Wilbietv. Bye bye.